Kapag malakas ang ulan, bumabaha ba ang sapa?
Opo.
Opo.
Hmm. Apektado ka ba ng baha? Apektado kayo ng baha?
Hindi po. Hindi.
Okey, bakit hindi kayo apektado ng baha?
Kasi sobrang taas po.
Ang taas. Nasaan ba kayo?
Doon po sa tuktok.
Saan po?
Sa tuktok kayo ng bundok nakatira?
Mm.
Mhm. So, ngayon alam na ng mga makakapanood ng video niyo na taga-bundok kayo. Sa city ba nagbabaha rin?
Opo.
Opo.
Nakita niyo?
Opo.
Saan niyo nakita?
Sa balita.
Sa F B. Kaya po sa balita.
Sa sa balita. Nanonood ka pala ng balita. Bakit kaya nagbabaha sa city 'no?
Dahil po sa mga basura.
Mga basura.
Nabuabara po sa mga kanal.
Tapos napupuno po yung kanal.
Okey.
Kaya po mabaha dito.
Okey. Hmm.
Umaapaw. Umaapaw.
Dapat hindi bumabaha doon eh, 'no?
Problema po yun ng mga ano,
Ng mga problema ng?
mga ano po yun, mga flood control, ano,
O problema ng flood control? <laughs>
yung mga, yung mga gumagawa po ng flood control project.
Oh, lakasan mo hindi nila naririnig.
Problema po yun ng mga gumagawa po ng flood control project.
Okey. Paano mo naman nalaman yang flood control project na 'yan?
Dahil po sa balita,
Oh, bakit kailangan ng flood control project na 'yan?
Para hindi po maapektuhan ng
para hindi po lumag, para hindi po sobrang lakas ng baha.
Oh, so kinokontrol nila yung
baha.
Flood.
baha, yung flood. Eh, bakit kaya binabaha pa rin sila?
Dahil hindi po nagagawa.
Dahil hindi po ginagawa
Hindi ginagawa ang alin?
yung mga dapat pong gawin.
Oh. Saan mo naman nalaman 'yan?
Sa balita po.
Sa balita rin po.
Sa balita. So, nanonood kayo ng balita?
Opo.
Opo.
Nanonood kayo at naiintindihan niyo yung balita? Hmm.
Opo.
So, ano ba nangyayari, bakit hindi nagawa yung ano, yung ano yun, yung?
Flood control project.
Flood control project.
Hmm, bakit kaya hindi nagawa yun kung nanonood kayo ng balita? Sige nga.
Kaya po sa mga ano, ano yung contractor.
Yung dapat yung gumawa nun.
Mga ano, ano?
Mga contractor po.
Mga kontraktor?
Contractor.
Hmm, ano ba ginawa nila?
Hindi po nila ginawa.
Hindi nila ginawa?
Nagnakaw pa po sila.
Nagnakaw sila ng?
Luxy car.
Ha?
Yeah. <laughs>
<laughs>
Twenty Luxy car.
Eh, ng mga pera. Kaya nakabili po sila ng mga luxury cars.
Na Oh, sino ba 'yan tinutukoy niyo na 'yan?
Si Sarah Discaya po.
Si Sarah Discaya po.
Kilala niyo siya?
Opo!
Opo.
Sikat siya, ah.
Meron po siyang twenty-eight luxury cars.
Hmm, ikaw anong meron ka?
Nothing.
<chuckles> Meron ka tsinelas, ayan ang service mo 'yan, oh.
<laughs>
Oh, ikaw talaga Sarah, ha. Sikat ka, ha.
Nagnanakaw sila.
Sila lang ba ang nagnanakaw?
Pati pa iba.
Pati iba?
Pero siya lang po yung alam ko.
Siya yung kilala mo?
Opo, meron po akong ibang alam. Alam ko po yung mukha niya. Pero hindi ko po alam yung pangalan.
Ha? Ng iba?
Iba po.
O so, paano yan? Pag bumalik ka doon sa syudad, kasama ka na sa malulubog sa baha. Gusto nyo?
Dito lang po ako.
Ha?
Dito lang po ako. Para kung bumaha po, nandun po ako sa tuktok ng bundok.
Bakit? Oh. Hindi ka aabutin ng baha.
Opo.
Ze, banlawan mo yon. Hmm. Dito, pag bumaha ang sapa, okay lang eh, no?
Okay lang.
Opo.
Pero syempre, dapat pag baha ang sapa, walang bata.
Opo.
Kasi bakit?
Kasi ma malulunod.
Malulunod po. Tangay.
Lulunod, matatangay ng baha. Tingnan mo naman po yung sapa dito. Pakita mo nga, em. Malinis ang sapa namin. Anong meron sa sapa, em?
Isa.
Isda? May isda?
Opo. Yun, ang dami po niyan doon eh. Mga crab.
Hmm. May mga crabs pa.
Ma, papakita ko po sa inyo ng ano, sa isda.
Yung? Talaga? Sige nga, patingin nga, patingin.
Okay. Isda. Isda po nandun kay Q.
Oo, mababaw.
Oh, huwag kang magulo. Dito lang sa malapit. Hmm.
Eh, nandun po kasi yung mga isda.
Isda.
Ah, nandyan? Saan?
Nandyan. Na po dyan.
Yun po sa
Sige, okay na. Dito na lang kayo kung marami naman. Magkatasin mo na po yan.
Tingin nga yung sinasabi nila. Mga isda raw. Eh, nandyan ka, paano sila lalapit?
Ma, magbubulang po dapat sa inyo. Kinakain na po yung nilang ako.
Oh?
Hmm, kinakagat po nila ako.
Ma, wala po kasi ganong isda dito eh.
Saan banda yung isda? Ayun, nakikita ko nandyan isda sa gilid-gilid. Ayun, nasa likod mo.
Pero, pero mas matalino po yung mga isda dito.
Ano?
Mas matalino po yung mga isda dito.
Mas matalino.
Mas, <laughs> mas matalino pala yung isda rito eh.
Ako.
Ang kulit naman ng isda na yan. Ah, sige na, ligo na, ligo na.
Ligo na tayo.
Ligo na, tanghali na.
Yay!
Hindi, ito yung effect ng ano.
Gutom na po ako. Sarap maligo.
Blood bomb!
Fresh na fresh.
Sarap mal... Fresh na fresh.
Hmm.
Na, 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 na.
Mas gusto nyo ba rito kahit ang hirap-hirap naman dito? Magkakatubig ka pero papawisan ka muna. Makakaligo ka pero ang layo ng lalakarin mo.
Okay lang po yun. Lalakas ka rin po.
Ha?
Lalakas ka rin po.
Lalakas? Bakit ka lalakas?
Dahil para hindi po sayang yung akyat po, ano po, magdadala po ng galon.
Hindi ka nila naririnig kasi alis ka ng alis.
Lalagyan po, lalagyan po yung galon ng tubig.
Nang?
Tapos akyat po kaya lalakas ka rin.
Tapos? Lalakas. Ay, ano naman ang advantage kapag malakas ka?
<laughs> Diyan po.
Eh di marami kang mabubuhat. Malakas ka eh.
Ah, oo nga.
Hmm.
Tapos kapag may umaway,
Hmm. Ina- may umaaway ba sa'yo?
Wala pa po.
Wala pa. Mabait ka siguro. Kaya walang umaaway sa'yo. Huwag, Em. Bababa. Ano, tapos na ba kayo maligo?
Apo.
Si Kuya. Kuya, nabilang mo ba kung ilan words na sabi mo?
Two.
<laughs> Ito lang daw nasabi ni Kuya. Hindi talaga si Kuya mahilig magsalita. O, ano? Mauna na ako, ha?
no.
Okay.
Mauna na ako. Maliligo pa kayo, eh.
Okay.
<laughs> And then,
Tapos ka na rin?
Hey! I'm sure no.
mm, mm, mm.
Hmm, huwag kalimutan mag-toothbrush. Patingin ng ngipin. Oh, kapag nakalimutan mo mag-toothbrush, masisira yan. Oo.
Oh, sige.
Okay, mauna na si Mami.
Bye, Mommy.
Bye!
Okay.